Yo! So pag-usapan natin ngayon yung naganap na Scooter Kings Endurance Challenge. So wala. Olats ngayon lahat ng mga endurance. So yon. Let me give you a brief context with regards to the event. So Scooter Kings version 3 Endurance Challenge held at Wheeltek Cabanatuan last April 13 and 14, 2024. And okay naman yung mismong event, pero yun nga, nagkaroon <laughs> talaga ng problema doon sa checkpoint sa Baler yata yun, doon sa Ecopetrol. Nagkaroon ng conflict between the PNP or the Philippine National Police and the participants dahil nga ayaw nang patuloyin ng mga police itong mga participant going to Isabela. And they say that na sila ay pwedeng mahuli kapag ipipilit nilang dumaan. So, yun yung pagkakaalam ko with regards to the said event. So, yun nga. Hindi daw, the reason behind this, hindi daw nagkaroon ng proper coordination between the organizers and the local municipal yun nga, unit na kung saan walang naging coordination. So, yun nga, hindi sila pinadaan. Since gano'n na ang nangyari, ang daming nadismayang mga participants. Sayang ang preparations, sayang yung mga perang nagastos, and it turns out na <laughs> gano'n lang yung nangyari dun sa event na yon. So, I've been in the endurance years ago, pero syempre, hindi pa ganun kahigpit. So, nagkaroon nga lang din ng ganun talagang senaryo dahil sa mga nangyaring aksidente during the Boss Ironman 2024, the most anticipated event in the motorcycle scene, ay nagkaroon ng so many lapses, especially sa mga accidents na naging involved ang mga participants na kung saan, di ba nga, may mga ano pa, may mga nambugbog pa, may mga naaksidente, may nabangga, may nag-counterflow, di ba? So, sobrang init ngayon ng mata ng mga local government sa mga endurance events na mga nangyayari ngayon as of now. Dahil nga doon sa mga nangyayari nun, hindi naman natin sila masisisi. Kasi nga, 'di ba, they have their own pag-iingat, di ba? So iniingatan nila yung kanilang mga mamamayan sa mga event na kagaya nito. So yun nga, it's not about the event whole itself, pero ang mga nagiging cause kasi niyan is yung mga kamote, mga nagkakarera na mga participant, kaya mas nagkakaroon ng high chances na magkaroon ng aksidente kasi nga nagkakarera, diba? Gustong mauna, gustong maging top finisher, which is na mali. Hindi naman yun yung idea ng endurance. The main idea of the endurance is to test yourself, test your ability, test the capacity of your motorcycle, and yun. Ang nangyayari, nagiging karera, kaya nagkakaroon ng maraming aksidente, daming namamatay, di ba? Parang every endurance challenge, hindi mawawala ang aksidente. Pero as much as possible sana is wala. So, yan. That could be my small, <laughs> what do you call that? Small idea, or yun lang naman yung sa pananaw ko, mga katribo. Ito lang naman yung opinion ko based sa mga nababasa ko, based sa mga napapanood ko. And it's my freedom to express, diba? So ito lang naman yung mga opinion ko. These are my opinions, and it is my freedom, or it's my what do you call that? Ito, karapatan kong express yung idea ko with regards to that matter. I'm not against to the endurance events. I'm against for those who are people na ginagawang karera ang endurance event, which is not, hindi naman talaga dapat. Ikaw na nanonood, sang-ayon ka ba na gawing karera ang endurance challenge? Di ba hindi? You get my point? So, wala naman akong sinasabi na may mali or mali ba ang event na to, pero ang nagiging mali kasi dito is yung mga participant na pilit nakikipagkarera sa mga kakumpetensya nila, which is maling-mali. Di ba? Magpapatakbo ka ng 150, 160, ultimo yung kaluluwa mo, humihiwalay na sa katawan mo sa sobrang bilis mong magpatakbo. Ano ka ba? Ilan bang buhay mo? Kung hindi ikaw ang maaksidente, ikaw ang makaka-aksidente. Naiisip mo ba yung naiisip ko? Malamang hindi, hindi naman ikaw si B1.
Kaya kung puro karera lang nang nasa isip mo, edi pumunta ka sa racetrack, di ba? Huwag kang ano. Andyan ang racetrack, doon mo patunayan ang sarili mo, doon mo patunayan ang skill mo. Kung gusto mo mag-endurance, subukan mo ang kakayahan mo, itest mo ang sarili mo. Umikot ka ng 5,000 kilometers, 10,000 kilometers, ikutin mo ang buong mundo. 'Di ba? Hindi naman karera. Hindi karera ito. This could be a wake-up call para sa ating lahat, para sa'yo nanonood. Hindi po karera ang endurance. Every event, every organizers, yan ang laging sinasabi. Hindi karera. Sa bahay ang tunay na finish line. Wala na tayong dapat patunayan because, 'di ba? Hindi naman na tayo ganon. We're not into that matter naman na. Kaya, 'di ba? Sana man lang, yun man lang sana ang naiisip ng mga participants na sumasali sa mga endurance events na to, mga kagaya nito. Sobrang sayang mag-endurance. I know the feeling, especially kapag yung tatakbo na, yung paalis na, sobrang saya nun. Yung magta-take off na kayo, sobrang saya nun. Along the way, may marami kang makikilala, marami kang magiging kaibigan, mga bagong kaibigan. May mga matututunan ka rin. Diba? So, let's enjoy. Diba? Ang dami kong mga nakikita, mga napapanood. Gustong mauna lagi sa endurance. Feeling ko nga, gusto na rin nilang maunang mamatay. Diba? Ganun lang yun. Wala tayong dapat patunayan dito. Dito na tayo sa bayan ng Mabini. And also dun sa mga nag-drive ng nakainom, 'di ba? Kagabi lang dito sa Bulanay, may na-aksidente. Grabe naman yun. Ang trip mo, mauna ka na, mauna ka mamatay. Wag na wag kayong magda-drive kapag kayo ay nakainom. Napakadelikado nun. Kaya kapag ano, may maka-encounter ako ng nagda-drive ng nakainom, hahabulin ko talaga. Tapos magtatawag ako ng police because that is illegal. Hindi yun naayon sa batas. Okay?
Habulin ko talaga. Kaya huwag kayong magpapakita sa akin, mga walwalero kayo. Lakas talaga sa ano, akyatan nitong puliset natin. Dito yung may aksidente kagabi. Nakainom. Dito banda yun. Sa may malapit sa gasolinahan. Saan na ba yun? Saan na ba yun? Saan na ba yun? Prone kasi talaga sa aksidente dito sa lugar na ito, mga katribo. Kasi tingnan nyo naman, 4 lane siya, tas aspalto. Talagang matetempt kang magpatakbo ng mabilis dito. Dito yun sa malapit sa gas station eh. Wasak yung motor eh. Hindi mo na ba talaga kayang iwasan yung pagdadrive habang yung ano, ayun, ayun, doon, ayun, ayun, doon. Doon, kanina ay kagabi. Ito, dyan, banda. Sa tapat ng gasolinahan. Gravity. Kung nakainom kayo, pwede naman na kayong matulog. Hindi nyo na kailangang makipagsapalaran pa na kay gusto nyong umuwi. Wala. Sobrang tigas kasi ng ulo ng mga Pilipino eh. Dapat hindi ganon. Ang dami nang kamote. Nakakainit ng ulo yung mga kamote na yan. Maubos na sana kayo, mga kamote kayo. Galit na galit. <laughs> Kidding aside. Wala talagang medyo hindi na rin talaga maganda ang mga nangyayari. Kaya ewan ko. Meron sanang batas na nagbabawal na ano sa pagiging kamote, no, para 'di ba? Daming namamatay. Maraming namamatay. Kaya hangga't maaari iiwasan, umiwas, 'di ba?
Ako, na-aksidente na rin ako, alam ko 'yon. Apat na beses na rin ako na-aksidente. Nitong last lang yung pinaka-worst ko. Yung sa Raider na motor natin. Nawasak siya eventually. Bumangga ako sa isang ano, sa isang anong tawag doon? Doon sa bakal na ano, barrier, doon sa steel barrier. Gawa ng kulong-kulong na lingon muna bago liko. Ay, liko muna bago lingon. Nadali kami. Dalawa kaming nakamotor ng kasama ko. Eh, yun. Kamote rin yun. Nakadali sa amin. Yung telescopic ng Raider ko, bumaluktot. Kalahin mo. Sa sobrang lakas ng impact, nawasak yung harapan. Nakakapanlumo nun. Parang nawalan ako ng confidence sa pagmumotor. Pero hindi ko na inisip yun. Nagtuloy-tuloy lang ako. Kaya, 'di ba? Sana iiwasan natin yung mga Uy. Napakaangas ng babaeng yaon. Napatigil sa sinasabi. <laughs> Kung hindi man tayo maaksidente, tayo naman ang makakaaksidente. Meron mga pangyayari talagang gano'n na hindi natin maiiwasan. Kaya as much as possible, mag-iingat, mag-pray bago magmaneho, 'di ba?